So guys, talaga namang nagbabalik na naman kami dito sa La Foresta Oasis. Kasi talaga namang babalik-balikan kasama namin si Ate Fe. Wow! Yan. <laughs> Pati si Chaconi. Dito, kahit kasi umaga dito guys, hindi kayo mangingitim. Tingnan niyo kung gaano kaganda. Ah.
Lumalim.
Kasi, ayan oh, tingnan niyo kung gaano kaganda guys dito sa La Foresta Oasis. Nung nag-swimming kasi kami dito ng overnight, hindi niyo masyadong kita yung view kasi madilim, kasi gabi. Ngayon, tingnan niyo kung gaano kaganda. Ayan guys, ang swimming pool with beautiful view. Yan.
At meron dong madaldal na malaki ang labi.
Ayan guys, meron doong binabae. Yan, na sobrang malaki din naman ang muso. Kung mabash ako'y inam. Meron dito guys sa inyo. Pwede kayo dito mag ano, tumambay, lalo na kapag gabi, sobrang ginaw dyan. Yan.
Shout out kay Chaconi at Kampina.
Hindi kayo mangingitim dahil third floor to, nasa pinakailalim ang kanyang pool. Shout out, kasama namin ang Amaniga. Yan.
Parang ilaw lang yung ano. Banghang!
Ayan guys. Si Ate Pe. Ayan. Ang magjowa. <laughs> So guys, tingnan nyo, ganyan po pala yung itsura niyan. Pag umaga, ganun kaganda. Tingnan nyo po yung swimming pool dito sa La Foresta Oasis. Bagong Pook, Lipa City guys. Apakaganda, may fountain pala dito. Ang ganda guys! Hindi talaga kayo magsasawa, kaya naman kami ay bumalik din talaga kasama ang aming pamilya. Yan.
Yan guys, meron po sila ditong parang
Meron pa dito guys, parang Starbucks. Ipapakita ko sa inyo.
Guys, wow, ang ganda!
Guys, papakita ko sa inyo, restaurant, resto bar guys. Ah, parang Starbucks na. <laughs> So guys, dito lamang po kayo makakakita ng ganitong kaganda yung resto bar sa loob po ng La Foresta Oasis Resort and Events.
Hello nga.
Guys, pwedeng pwede po dito ang mga occasions na wedding, birthday party, ano, debut ng mga matatanda, ano, 60th birthday. Sa mga naghahanap po dyan ng magandang event place, dito po, bagay na bagay po dito ang mga kasalan sa La Foresta Oasis, Bagong Pook, Lipa City, Batangas, guys. Ayan, ganyan kaganda. Ayan. So guys, second floor nga pala to sa ilalim ng swimming pool, yung ground. Second floor to. Ganito nga pala kaganda, pwedeng pwede kayo magpicture dyan sa mga flowers. Tingnan niyo po kung gaano kaluwang yung second floor. And kitang-kita niyo yung view. Tingnan niyo kung gaano kataas kasi agbang na yung ilalim. <laughs> And guys, kasama namin ang mga parents. Hindi po nakasama ang parents si Kulot. Bakit?
Kasi po, may work ang nanay ko. Pag umabsent pa, mawawala na siya. Kawawa kami. Wala kaming pambiling bigas.
Eh yung tatay, may work din.
Si tatay ay mahiyain yon kasi hindi yun naalis nang hindi kasama si inay. Kaya so, nagdesisyon siya na hindi na siya sasama.
Ah.
Ang kapatid ko na lang ang kasama ko na dalawa.
Yung dalawa niyang kapatid ko, guys, ang kasama niya.
Yes.
Ikaw.
Nakalimutan ko nga isama si Ned, si Tatay.
Sino isasama mo?
Si Ned, si Tatay.
Yung picture frame?
Picture.
<laughs> Ulila.
Para kasama ko pa din.
Guys, ito yung CR. Wow, ang ganda oh. Ito yung CR guys, kung gaano kaganda. Tingnan nyo. Aesthetic. May makakapanayam kayo dito, si Lovely 008. Holy! Holy Spirit! <laughs>
Hindi ka na nadalo sa live namin eh. Hindi na mag-live na kayo.
<laughs> Lovely 008.
Ubus, wala pang galaxy. Wala pang galaxy, finger heart lang.
So guys, bye. Thank you so much kay Tita Trina Bathan and kay Ate Lovely. Sa lahat po ng caretaker dito. Ayan, bye.
Oo, tara na, let's go!
Sasama na daw, Tita si Lovely.
Let's go! Pasasahurin niyo ako, ha?
<laughs>
Bye, thank you. Bye-bye!
Uwi na naman guys. Thank you so much kay Tita Trina.
Kanta ka muna, Kulot. Huwag muna tayong umuwi. Huwag muna tayong umuwi. Wait lang.
Oh, pasok sa lungga. Ano kami?
Bye-bye po, ingat po kayo.
Bye-bye guys.
Salamat.
Babalik po kayo ha, mga next week po ulit.
Salamat.
<laughs> Hindi ba kayo napapagod?
Hindi na lang kami titira. May titiran kami tumira.
May titiran kami.
<laughs>
Sa inyo na lang kami makikitulog. <laughs>